Hey guys, it's me A J Diamond at your screen, at ngayon uh, quick review tayo dito sa riding pants ng Komine, ang P K seven two five. Ang pants na ito is uh, mesh riding pants guys. So yung kanyang older version nito ay yung leather. So ngayon totally mesh na siya. So unahin natin dito sa taas. Yung kanyang nagsisilbing belt. So ayan, ididikit lang, depende sa adjustment natin. Yan, kabilaan. Kabilaan yan guys. At meron din siyang adjustable dito in case na kung medyo masikip sa atin, ayan. Yan, para luluwang. So ayan, may nakasulat superb zip adjuster. Magkabilaan din yan guys. Yan, dito rin. Yan. Sa likod, yan, may nakalagay na Komine at may stretchable na portion dito. Yan. So sa may bandang tuhod, ayan, may stretchable din dito. Ang kanyang knee armor, ayan dito. Meron din siyang lagayan ng slider. May rubber dito na nakalagay na Safety and Innovation Komine Tokyo. At dito sa may gilid, sa may tuhod guys, may rubber dito. Ang nakalagay is super grip. I think para doon sa mga bumabangking, para medyo kakapit dito sa may tangke. Sa kanyang pinakababa, ayan, may zipper din para sa adjuster. Kabilaan din, ayan. At may pad din dito guys para sa hita. Ang kulang lang dito is yung zipper para sa makonect doon sa jacket. So ayun lang guys, uh, thank you for watching. Goodbye.